Binigyang diin ng City Social Welfare and Development Office ang kahalagahan ng komunikasyon upang mapanatili ang katatagan ng isang pamilya. Ayon kay Priscilla Dumiwal ng C S W D O, ang bukas na komunikasyon sa bawat miyembro ng pamilya ay nakatutulong sa pagresolba ng anumang isyu na kinakaharap ng bawat isa. Aniya, nakatutulong din ang pagsalo-salo sa kainan ng mga pamilya kung saan dito rin nagkakaroon ng pagkakataon ang bawat miyembro na magkamustahan. Ang September twenty-two to twenty-six ay National Family Week na may temang Pulisiyang Makapamilya tungo sa higit na matatag, maginhawa at panatag na pamilya sa bagong Pilipinas.
Everyday po, sana maging practice po natin yung uh, kumain po tayo, mag, magsalo-salo po, salo-salo po tayo as a family. Hindi lang ngayong uh, Family Month celebration ang ito'y gagawin, pero dapat maging uh, practice po siya. Encourage po namin ang lahat para at least open po yung communication natin sa isa't isa. Maging responsible po tayo as a member of the family na hindi maging selfish. Kailangan po nating uh, uh, pakiramdaman kung ano ba yung needs ng isa't isa ng isa't isa sa membro ng pamilya.